Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Landed na nga ito ang ating Belle Mariano sa London International Airport. Makikita nga dito na sinalubong nga kaagad si Belle ng ilang mga taga-suporta niya dito at binigyan pa ng pa-flower. Kita-kita dito na talaga namang napaka-fresh pa rin ni Belle kahit nga sa mahabang biyahe. Makikita rin dito na may mga fans pa ni Belle na nakapag-picture pa nga sa mami ni Belle na si Mami Kat. Kaya naman halina at panoorin natin ang pagdating nga ni Belle sa London International Airport.
Picturean muna natin. Mama, picture natin ang arrival. OD, picture.
First time ko dito.
Yes, we know.
Dito rin po?
Pero dito sa Tinkerbell.
Ha?
Pwede sa picture po. Sa Big Ben siya eh. Sa Tinkerbell.
Really? You know where I want to go? Sa Harry Potter.
Ah, oh, yeah. Malapit lang sa akin.
Thank you po.
Ako, pasabog po, pasabog lahat ng performances namin alongside the Tito Martin and Papa P. I'm very excited. So mag-jamming at magsayahan lang tayo doon.